Yeah, good day mga kamotoblog. Today is Sunday. So, bali September twenty-eight, two thousand twenty-five. So, biyahe tayo kay Lalamove ngayong araw na to, no? So, try natin, mahit natin yung target natin na one thousand five hundred. So, sana makalimang booking tayo ngayong araw na to mga kamotoblog. So, nandito ulit tayo sa tambayan natin sa Arayat, Pampanga, no? Dito tayo naghihintay ng first booking natin mga kamotoblog. So, sana makakuha tayo ng uh, kahit isang long ride lang mga kamotoblog. Then, dalawang malapitan. So, bali umalis tayo ng eight thirty sa bahay, no? Wala pa tayong first booking. So, so ayun, update ko kayo mga kamotoblog pagka nakakuha tayo ng first booking dito sa Arayat, Pampanga. So ayun mga kamotoblog. D I Y MOTOBLOG. So ayun mga kamotoblog, na meron tayong first booking. Arayat, Pampanga to San Fernando, Pampanga. Bali ang pamasahe niya ay one hundred sixty-one. So pulling siya mga kamotoblog, no? Pwede natin siya sabayan, no? Hanap tayo ng pangalawang booking, sabayan natin ito mga kamotoblog. Pick upin natin yung item. So ayun mga kamotoblog, nandito tayo sa paanan ng Mount Arayat. Yun, doon natin kinuha yung first booking natin doon sa bahay na yun. Doon sa papuntang grotto, doon natin kinuha yung first booking natin mga kamotoblog.
Boss, ikaw yung kukabas?
Pwede na to. Dragon fruit. Mga kamotoblog, may nakuha tayong pangalawang booking, no, papuntang Baliwag, Bulacan. So Mexico to Baliwag, Bulacan.
Head southeast.
Ang shipping fee niya ay two hundred sixty-six. So nakuha na natin yung item, dragon fruit, ten kilos. So drop off na natin ito mga kamotoblog. Then hanapan natin ng kasabay along the way, no. So update ko kayo mga kamotoblog kung makakuha ko ng third booking.
Few moments later.
Ay mga kamotoblog, na may nakuha tayong pan third booking. Plaridel papuntang Santa Rosa, Nueva Ecija.
So ano siya, ang mga item na pina-deliver nila ay mga circuit breaker, no. So marami-rami din yun. Uh, nagkakahalaga ng four hundred fifty-five pesos. So hindi mo siya priority mga kamotoblog, no. Regular lang. Pero di natin siya makuha na ng kasabay mga kamotoblog. Ewan ko, bumabalik lang yung yung start button ni ano ni Lalamove sa application. Di tayo makakuha ng kasabay. Mayroong mga dapat na kasabay. San Rafael papuntang Arayat, Pampanga. So hindi natin makuha. Then may, naku, may lumabas dito sa San Miguel, Bulacan, papuntang ano naman San Jose, Nueva Ecija. Hindi ko rin makuha. So ayan, uh, hindi ko na siya sasabayan mga kamotoblog kasi ano, naglolo ko na naman yung application ni Lalamove, no? O talagang ganun siya. Pagka mayroon kang long ride na isa, hindi ka makakuha ng second booking. Hindi ka makakapag double booking kay Lalamove. So yun, nahatid lang natin tong item mga kamotoblog. Sana bigyan tayo ng tips dito mga kamotoblog para makabawi tayo, no? Dahil di tayo makakapag double booking. So update ko kayo mga kamotoblog pagka nakakuha ko ng pang-apat na booking. Mga kamotoblog, no, na-deliver na natin yung tatlong bookings natin, no? So bali yung first booking natin, uh, binayaran tayo doon ng one hundred sixty-two. Then yung second booking natin, binayaran tayo ng three hundred forty. Then yung sa third booking natin, binayaran tayo ng six hundred mga kamotoblog. four hundred fifty-five lang yung shipping fee nung pang third booking natin dito sa Santa Rosa, no, Nueva Ecija. So yun, update ko kayo mga kamotoblog kung makakakuha tayo ng pang fourth booking.
So ayan nga mga kamotoblog, no, kumita tayo kay Lalamove. Ang gross income natin ay one thousand two hundred fifty-two. Then naggasolina tayo ng three hundred forty-two pesos. Then yung kinita natin kay Lalamove app ay, ay eight hundred thirty point four. So ililess mo lang yung gas consumption saka yung top up, magka-come up ka na sa net income mo mga kamotoblog. So ayan, hanggang dito na lang yung video natin mga kamotoblog, no. Sana may nakat may natutunan kayo at nakatulong tong video na to sa mga gusto mag-Lalamove dyan. So huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment at huwag niyo rin po kalimutan pindutin ang ating notification bell para updated kayo sa mga susunod kong i-upload na video. Hanggang sa muli mga kamotoblog. Bye-bye!